Ano, sir? Doon ang ulo ko, sir.
Dito po muna.
Ay, opo muna.
Ma'am, pasok po kayo, ma'am.
Okay. Pangasinan pa po.
Pangasinan. Pagka ganito, daw dito. <laughs> Joke lang, sir, ah. Ma'am, paano ka?
Ang nangyari sa akin, kasi nagsasaka tayo, punta ko ng bukid. Ngayon, makarating naman yung single na motor, di nagmotor ako. After nung pauwi ako, nung papihit akong paganito, yung unahang gulong na-slide siya. Di, so ngayon, nasubsob ako. Pero ito ang unang nagland sa lupa. Tumukod to. Buhat yung buong katawan ko. Itong tuhod na kanan na to. Eh, so, yung time na yon, namaga na to. Nandito. Alam mo naman, eh, pinahilot ko doon sa amin. Natanggal naman yung maga, kaya lang parang hindi ako satisfied kasi pag nakahiga ako, galing ako, eh, pagbangon ko, parang naglala to, oh, katulad to, no, lumalagotok siya. Yung parang malibilog dito, parang gumaganon siya, umatras sa bante.
Ah, yung kneecap. Wala.
Saka pagka nakatayo ako, halimbawa ganito, pagka i-fix ko sa kanan, ganyan, katulad niya, no, parang nanginginig, parang hindi niya kayang buhatin, masakit ba? Ganun siya.
Yun kailan pa nangyari, sir?
Mga mahigit isang buwan na.
Mawawala yung buto.
Wala.
Ayun. Lumis. Mamaya, papahilot din ako. Sir? Higa ka, sir.
Dito ang ulo ko, dito.
Dito po.
Straight ako.
Oh, sir.
Opo, tihaya po.
Yung kanan ng...
Ah, ito, sir. Ito, ito, ito.
Sige, taas mo, sir, pa. Ganyan lang. Okay. Kabila. Okay. Baba mo ako, sir.
<laughs> Dalawa yung humila ng paa mo. Nagtagisa sila. Kinabahan. Ilang kilo ka, sir? Mga siguro tansya ko sa'yo, 150.
Mga ganyan siguro, sir.
Diyos ko. <laughs> Hindi kasya yung towel. <laughs> Kumot ang kailangan. <laughs> Laki na, sir. Grabe.
TV.
Pangasinan, saan kayo sa Pangasinan?
Sa Bugallon, sir.
Bugal yun.
Lagpas lang ng Aguilar.
Hinga ka ng malalim, sir. Exhale. Good.
Ah.
Okay. Lumagutok ka na. Ay. Taas mo ulit yung kanang paa mo, sir. Ayun, medyo umangat na. Okay.
Pero hindi ko ma-steady, sir, eh.
Baba.
Ganyan, no?
Ah.
Masakit pa siya.
Sige. Iisip ako. <laughs> Angat ka ng konti, sir. Okay. Ayan, ganyan lang. Ganyan. Guantes. Masakit to, sir.
Diyan, sir. Sa parte.
Dito.
Ah, dyan, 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 dyan din.
Dito.
Wala dyan.
Dito.
Wala din. Yung, ayan, yan, yan parte.
Dito. Dito.
Wala, wala, wala dyan.
Dito lang. Tsaka dito.
Ah, dyan, dyan, dyan na parte.
Tsaka dito. Tatlo. Lagyan mo lang ito. Wow. Relax ka lang, sir.
Ah. Ah! Oh. Ah! Ah! Ah!
Relax lang. Teka, teka.
Ah!
Yan. Relax mo lang to. Yan. Ganyan lang.
Ah! Ah!
Relax.
Ah! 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 Ah!
Okay.
Bukan niyo, sir.
Open mo lang, sir.
Pero,
Oo. Gaano kalaking bukid ang sinasaka mo, sir?
Maliit lang, sir, mga mahigit siguro 10 hektarya lang.
Hindi ba?
10 hektarya lang daw.
Grabe. Dinudurog mo lahat yung lupa mo. Pagkatapos.
Eh, meron naman tayong pansan, meron naman tayong
Oo, yung, ano tawag, tractor.
Ah.
Pero ang layo nun, 10 hektarya. Grabe. Relax mo to, sir.
Okay, okay. Ah!
Narinig mo to, lumagotok?
Ah.
Okay, baba.
Ah.
Relax. Ito ang pinakamahirap. <clears throat> Relax, baba mo lang. <clears throat> Relax, relax. Baba mo lang, sir. Huwag mo laban.
Relax, relax, relax.
Bigay mo lang. Hindi siya makukuha. Relax. Relax. Hindi siya makukuha pag hindi mo relax.
Sir, ano po ito, sir?
Relax. Lambutan mo lang to, sir. Yan, ganyan lang. Lambutan mo lang. Bigay mo lang. Huwag mo. <laughs> Hindi siya makukuha, sir.
Relax lang.
Yan. Sabay mo lang.
Ah! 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 Oh! Oh!
Relax mo lang.
Ah! Ah, sir! Ah! Masakit! Ah! Oh!
Hello.
Ah!
Mamasahin ka lang.
Okay. Hindi kasi siya makukuha pagka inilaban mo.
Konti mong dalina. Ito mga
Sir, upo po. Upo, sir.
Ah!
May sinugay, yun, 650.
Kasi po ko lang po yung sir.
Saan, sir? Sir?
Hindi, itang ko na sira na mo, gawin.
Ito na.
Yan, 400.
Relax lang po, sir.
Tagalog, di ba nag-40?
Ito na, sir.
Baba mo lang.
Sarap na. Sarap na.
Oh. Oh. Diba?
Baba, sir, baba.
Narinig mo?
Oo, sir.
Diba?
Disgrasya,
Okay.
Akin, amay abo, agerger so di makitay, amay alarga, abangga to man.
Ay.
Ada, aga,
Gitna po
Gitna ka, sir.
kawit di man
ay, sir.
Sir,
ita.
Sa gitna na.
Kasi,
Ganyan.
ay, manato kan to dato to, yero. Process.
Ano lang?
Ay, lumuspang.
Ah. Okay.
Relax lang, sir. Ulit ko, sir.
Subukan mo, sir. Try mo. Tayo ka. Baba mo yung paa mo.
Itong kanan, sir.
Ah. Pati kaliwa. Tayo ka. Oh, diretso na tayo mo. Magic?
Mayroon pa naman konti, pero sa bagay, hindi naman yan basta-basta.
Konti na lang. Hindi ka tulad kanina, tumayo ka, ganyan ka.
Ah, sir.
Ngayon, diretso na yung katawan mo. Lakad mo, pansinin mo. Konti na lang.
Konti na lang.
Sige, hanggat bumaba yung dugo, ilakad mo na siya ng ilakad.
Kasi, siyempre siguro yung mga buto dyan, kung kailan pa yan. Man.
Ganun mo, sir. Yan. Matatanggal na yan. Paluwag na ng paluwag yan.
Kasi parang pa eh, yung tawag dito, yung parang na-stuck yung mga...
Ah, yung joint. Pero sa totoo lang, sir, ang hirap mong hilutin.
Hindi, kasi sa totoo lang talaga, yung mga pinagpahilutan ko, sabi nila, putang ina, ikaw na naman eh.
Grabe. <laughs>
Sabi ko, ano, hindi nga, yung mga matatanda kasi, minsan, nakuha tayo ng mild na yung pilay, pre, pupunta ako.
Oo, sir. Mm. Oo.
Kaya putang ina. <laughs>
Pero sir, sa totoo lang, kaya ko. Nasa tamang posisyon yung katawan mo. Itatama ko lang. Yan. Ginhawa ka na niyan. Tumutunog pa yung tuhod mo.
Hindi naman na. Pero yung talagang concern ko dito kasi, basta humiga ako, pag bumangon ako niyan, siyempre ganito na, babangon tatayo na ako.
Yung sakit. May nakaipit na ugat.
Pagka ganyan ko, tok, gumaganon siya, gumagaputok siya.
Ay, sige, i-try mo.
Oo. Kasi yung dati, pag iganyan ko yan, halos hindi ko yan maipirmi talaga na kwan.
Lumalagotok.
Kaya lang, mayroon ng pagbabago, kaya lang, hindi naman natin pwedeng sabihin na as totally tanggal agad.
Ayan, lumalagotok. Kung gusto mo lang, mag-isang session ka pa sa akin. Pero yan, yung ginawa, nailapat ko na sa katawan mo. Pati yung likod mo.
Kasi yung pag masakit ito, siyempre, ang puwersado yung kaliwa. Eh, ito nga, sumasakit ko na nga dito kasi halos dito ang kwan eh.
Lakas.
Oo, sa kaliwa.
Siyempre, inaalalayan ng kaliwa mo.
Oo. Kasi aburido nga ako eh, kasi mag-umpisa naman ang trabaho sa bukid. Eh, kung wala ka sa kondisyon eh.
<laughs> Wala yan, sir. Gagaling ka na. Bukas, sir. Dito. Tapos, sir. Mamaya sabihin ko sa'yo.
Kaya pala ganito sir, marami kang assistant kasi ganito pala.
Oh.
Hindi pala pwedeng isa dalawa.
<laughs> Isa lang, sir. Di pwede. Mamamatay ako. <laughs> Sa hirap. 150 kilos ang tingin, sir. <laughs> Tatlong tao.
Pero kung katulad siya sabi mo sir na alam mo kung saan ka pupwesto, kahit na mabigat man yan.
Oo.
Nasa teknik yan kasi hindi porke malaki yung katawan mo, malaki yung katawan ko, kayang-kaya, hindi.
Technique, sir. Tingnan mo, sir. Biruin mo, napatunog ko yung likod mo.
Tatlong beses nga, dito, saka dito, saka yung panguli dito.
Ang lakas ng sa dulo.
Oo.
Ayan, ginawa ko na yung katawan mo. Namamanhid ko minsan yung mga kamay mo, ano?
Mm.
Sigurado yan. Matatanggal na yan, mga manhid ng kamay mo. Tapos, okay na.